Pagod ako dito, wala man lang akong tawag nito. Wala, sige, diyan ka dadaan. Sige, daan tayo dito sa may daanan ng tram. Okay lang. Bahala na dyan. <laughs> Okay. Nandito tayo sa may daanan ng tram kung saan naka-strike at walang nadaan. Kaya tayo na lang ang dadaan para tayo ay maging viral. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Kaya hintay kayo dyan hanggang gabi. Ako na lang ang dadaan sa inyong <laughs> instead na trambiya yung dadaan, hindi na, bisikleta. <laughs> Oh, Piyamani Popcorn. Stop muna. Tumawid. I-try ko ngang sundan to. Daanan ng trambiya hanggang dun. Ayan, pwede na. Wala naman. Oh, di ba? <laughs> Ako na ang naging tram. Ay, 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 ay. Magbungguhan kami dito kapag meron akong nakasalubong tram. Pero kapag wala, aba, libre. <laughs> Ma'am Fern. Oh, di ba? <laughs> Daanan ng tram to kaya. Oh, tingnan nyo. Oh. Ito yung papuntang ano to, Careji, sa ospital. Sige. Wala talaga. Oh, <laughs> may kasama ako. <laughs> Kasama kong loko-loko. Ayan, oh. Sige, mas mauna kang mabunggo <laughs> kaysa sa akin. <laughs> Makalihis na ako, ikaw hindi pa. <laughs> Kaya ikaw dyan, mauna. Ayan, mauna ka.
Daanan ng trambiya. <laughs> Oh my goodness. Sige, wag kang lumingon. Pag lumingon ka, talo ka. Diretso lang. Kang lilingon, Pid. Nasa harapan mo yung <laughs> tram, wala sa akin. Sige lang. Ay, dito ako sa kabila pala para makasalubong ko. Sa kabila hindi pwede. Yan, mega mega love shoutout po sa nandyan po, sa nakatambay. Samahan niyo ko sa aking paglalakbay. Oops! O, di ba? Sampa kayo. <laughs> Woo! Wala nang basa-basa, bahala na kayo dyan. Mag-comment na lang kayo. Huwag niyo akong i-bash, ha? Porke nandito ako sa daanan ng tram. Loko-loko to. Naka-strike kasi. 8 hours. Kaya every 1 hour, isang oras, dumaan yung bus. Kaya, pasensyahan tayo. Dito ko dadaan para tuloy-tuloy ang ligaya. Oh. Oh, yung kasama ko dyan sa likod, sa kabila siya. Ako naman dito sa kabila. Tig-isa kami. Oh, oh. Up, stop muna tayo. Oh, Diyos ko po.